Good morning! Oh, good morning dyan sa mga congressman nga trending ngayon, trending pa rin ngayon sa Facebook. <laughs> Walastik talaga. Pag yung mga congressman na yan, walang isang makukulong, billion-billion ang nakurap, yung mga kontraktor, mga DPWH, pag walang isang nakukulong yan, tiyak, malaking gulo yan. Bakit? Magagalit yung taong bayan. Kasi ang <clears throat> iba nga, nabalitaan ko, nang nakaw lang ng mangga, nakukulong. Nang nakaw lang ng mga 5K lang siguro ang ninakaw, nakukulong. Biro mo? Samantala itong mga hinayupak na ito, billion billions. Hindi ba makukulong? Ayan, pag hindi yan makukulong, malaking gulo talaga. Diba? Mayroon pang iba dyan nga, ngayon, tamimi na, yung nakaraan, napakaingay kasi gusto nila i-ano si Sara. Kakasuhan kasi ganito ganyan. Pati desisyon ng Supreme Court, halos baliktarin nila kasi di daw pwede, ganito ganyan. Daming salita, daming mga ano, mga kontra. Eh ngayon, nanahimik sa bilyon-bilyon nga nakulimbat ng mga kontraktor, mga DPWH, mga congressman. Nanahimik ang mga hinayupak. Ano ba naman? Mas lalo na yung ano, sarap pangalanan, yung ano, tariring ba yun? Ano ba yun? Basta yun mga kasamahan niya. Marami sila. Hindi na natin pangalanan kasi baka, alam mo na, may mga pera nga ngayon. Baka kakasuhan tayo ng libel. Mahirap lang tayo, ay makukulong tayo. Kasi pag mahirap, madali lang makulong yan. Pero itong mga hinayupak ng mga congressman nga bilyon-bilyon na ang nanakaw, yung mga DPWH, bilyon-bilyon, pati yung mga kontraktor, bilyon-bilyon, gumawa ng project nga hindi nakikita, hindi makukulong. Pero ordinaryong tao, kagaya namin, oh, kahit lang siguro makabangga kami ng <coughs> tao dyan, kulong kaagad yan. Kahit hindi namatay. Pero kapag yung ano, congressman, dami na namatay dahil sa baha. Dahil sa kanila, dahil ninakaw nila ang budget. Hindi sila nakukulong. Oh, alas kayo, pag ako magalit sa inyo, mumurahin ko kayo.
Pag minura ko kayo, talagang 7 days hindi na ma-open yung Facebook ko. <laughs> Kasi ang Facebook naman, inaano tayo eh, pinapalo tayo eh. Oo, talagang binablock talaga yung account ko pag magmura. Kaya good boy si Byahidor ngayon, good boy. Hindi na magmura si Byahidor sa mga kulukoy na yan. Na, God bless you na lang.